Dali, punta. Pawikan.
Wow! Ang ganda mga lalawigan!
Lalawigan. Pawikan. Guys, nakita nyo guys, oh, maliliit na pawikan. Ayan, oh. Nagpupuntahan na sila. Ayan, tingnan natin dito. Dali, para makapa makapunta na kayo ng dagat. Dali.
Excited na sila sa dagat.
Excited na sila sa dagat. Dali, nauna na yon. Oh, ayan oh. Tawag dito. Sige, punta na sa dagat. Ay, malapit na sa finish line. Sige. Oh, dali. Dali, punta. Punta. Yay. Punta. Oh, dali. Ito ba, ito ba, dali. Punta na kayo dagat. Kasi, yan.
Papa, ano yan?
Ha?
Ano yan?
Ay, gagi, mga pagkong. Mga pawikan.
Wow! Ang ganda mga lalawigan!
<laughs> Pawikan.
Na! Ang liit!
Ito.
Ala, ang cute!
Oh. Ayan, oh. Dali, oh.
Ayun, sino?
Ayan. Oh.
Pa, papunta na sa dagat. Papunta na, Papa, pa, padagat na, Papa!
Ayan. Ayan, oh. Yeah, mo.
Pa! Ang ganda! Ang cute!
Oh, dali.
Mga lalawigan! Asan yung isa?
<laughs> Ayan na, nakapunta na ng tubig isa.
Ayun pa! Ayun! Papa!
Kaya marami kasing ano eh, marami kasing tawag dito.
Ayun nga! Ang cute!
Oh, di ba? Ayan na sila lahat. Ang dami.
Wow! Ay, yung Papa, naiwan yung isang lalawigan!
Oh, ito isa, lalapit natin.
Ayun o! Wow!
Lalapit natin.
Lapit mo dito.
Ayan.
Ayun, lumangoy na.
Ayan. Okay, wow.
Andun na.
Ayun na, nakalangoy na iba.
Oh, ayun ka! Ala, ala!
Ayun na. Ayan. Ayan na sila. Ayan na iba. Tingnan mo, tingnan mo. Ayan na.
Ito pa.
Dali. Ayun na, nakalangoy na oh.
Ayun na! Papa, oh, kawawa naman oh. Hindi pa naabot sa tubig.
Oh, ayan na. Ayan na oh.
Mm, ganda.
Ayan na oh. Tawag dito. Ayan na.
Ganda, ayun.
Ayan, nakaswimming na siya.
Kawawa naman.
Ayan.
Ah!
Oh, wow!
Wow! Papa! Pa!
Oh, kasi ang mga ayan, mga pawikan na yan, tawag dito, mga endangered na kasi yan. Kailangan kasi yan pinakakawalan talaga. Ayan oh, na, nakaswimming-swimming na sila.
Andun na sila malayo na, Papa, mga lalawigan, oh.
Oh. Oo. Oo, ayan. Mga endangered na yan, kailangan kasi pakawalan yan.
Eh, di, Papa, nawala asa yung magulang niya.
Ewan ko, eh, dyan lang din yan. Pumunta yata lang.
Ay, Papa! Yung magulang pa! Lalawigan! Ayan, ang laki!
Ay!
Ang laki!
Gogi! Ah, ayan yung, ayan yung magulang. Tabi, paano mo sa dagat? Gogi!
Ang laki!
Gogi! Ang laki ng ano.
Ang laki magulang!
Ang laki ng magulang ah.
Ang laki!
Okay. Ayan, hayaan mo sila.
Magulang na!
Ayan, oh.
Lalawigan!
Grabe ah. Ganyan yung kaya kailangan pag nakakita ka ng mga ganyang pawikan, kailangan papadaanin mo yan dyan.
Papadaanin.
Ah, nangalin?
Pero ang laki yung Papa! Lalawigan!
<laughs> Lalawigan. Alam, eto yung kung may lalawigan na maliliit, ano naman tawag mo sa malaki?
Chukoy!
<laughs> Chokoy. Tara na nga, chokoy.